Payment.
Upo ka muna, sir.
Check ko lang po, madam.
Oo.
Lang. Tsaka yung Facebook account niyo po kasi naka-private eh.
Oo.
Kung hindi, kung medyo nakakapag ano lang din.
Hala, sir, tinanggal mo yung tempered ko.
Oh, bawal po tanggalin.
Hindi. one three yun. <laughs>
Sige, okay lang po kasi need ko ma-check yung L C D.
Ah, okay, sure, sure. Ah, ayan ang evidence na one four yan.
Ah po, madam.
Nagulat ako sa'yo, ah. Actually, thirty-one, ano, thirty-one five. Tsaka hindi ako tatanggap ng ano, ah.
thirty-one five?
Hindi ako tatanggap ng cash.
Cash? Yun lang, madam. Dapat bang transfer din kami nung isa? Kaso hindi nagsasucess.
Hindi, try mo lang ngayon.
Try ko ngayon, sige.
Ah, sige.
Okay na po ito. Uh, reset ko lang po ulit.
Okay, okay. Oo, I told you, wala siyang issue. Masakit sa akin na ibenta, kailangan lang.
Kailangan nila talaga, madam.
Hmm.
Baka ano yung sagot to, thirty, madam.
thirty?
To, thirty lang din kuha namin na ito eh.
Kasi usapan sa page, thirty-one five eh.
Okay na po ito, madam.
Okay na.
Okay. Kunin ko na lang po yung GCash na, madam. Number niyo po.
Ah, wait lang.
zero nine one six
Ah, zero nine one six six four seven eight one six five.
six four seven eight one six five.
Four
Send ko na po, ma'am.
Pa-check ako.
Tama po.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Ah, ah. Wait lang ah.
Okay na po.
Ah, teka lang. Wait lang. Wait lang. <laughs> Tignan ko lang yung ano.
Sige po, sige po.
Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla ah.
Bakit po?
Wait lang. Ayaw sumagot.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na matatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, yung kausap.
Anong kausap niyo, madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Sir!
Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Eh, wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong GCash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir!
Hindi, madam. Tinanong kita, ate, kuya.
Sir! Sir!
Mayos ako kausap. Naka-video ako.
Iwag ako yung in-scam yung phone.
Naka-video ako.
Ay, wait lang, wait lang!
Ate, wait lang ate ha.
Sir! Kuya, kumuha niyo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, ba?
Ano po yan ate?
Wait ka lang, may pera!
Madaya kayo ate.
Te, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Sir! Kuya, tulong!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Sir. Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay! Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay, okay, okay. Sir, pati susagot.
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka, ha? Lakad tayo.
Eto na nga, sir.
Hindi, ayoko sumakay, sir. Hindi niyo ako pwede pilitin, sir. Nasasakay ako dyan, sir.
May ano po tayo, may ayusin po tayo. May sir, mag-ayos.
Hindi, maglalakad. Pwede po kami maglakad. Maglakad po kami.
Eh, atin na nga namin, sir, malapit nga lang.
Hindi, maglalakad na lang. Sama po. Tara, tara. Lakad na lang tayo, sir.
Okay lang naman, sir. Okay lang ba, sir? Kahit, kahit control na lang.
Sige, lakad na lang tayo, sir. Lakad na lang, sir. Hindi, sir. Hindi niyo ako mapipilit na sasakay ako dyan, sir. Di ako sasakay dyan. Hindi, pasensya na kayo, sir. Nag-aano lang talaga ako, sir. Safety ko lang, sir.